Ako si Lidagat, ang diyosa ng karagatan. Anak nina Kaptan, ang makapangyarihang diyos ng kalangitan, at Magwayan, ang diyos ng karagatan. Sa aking pagsilang, agad kong naramdaman ang malamig na haplos ng tubig na tila yumayakap sa akin bilang tahanan. Lumaki akong saksi sa kagandahan at hiwaga ng dagat. Sa ilalim nito, sa katahimikan at sa bawat buhay na umiiral sa ilalim. Ako ang tagapangalaga sa lahat ng nilalang sa karagatan, maliit man o malaki, makapangyarihan man o marupok. Lahat sila ay tinuring kong mga anak at kaibigan. Sa bawat hampas ng alon, naroon ang damdamin ko. Kapag masaya ako, payapa ang dagat. Kapag ako'y nasasaktan, ang tubig ay nagiging marahas at mapanghusga. Ako'y isang diyosa, ngunit tulad niyo, ako rin ay marunong umibig. Minamahal ko si Kalangitan, ang diyos ng lupa. At sa aming pagsasama ay isinilang si Lihano. Siya ang anak naming taglay ang lakas ng tubig at hininga ng hangin. Sa kanya ko nakita ang pagkakaisa ng langit, lupa at dagat. Ako'y isang ina na mapag-aruga, mapagmasid at palaban. Ang bawat unos ay aking kinakalma. Ang bawat nilalang ay aking iniingatan. Ngunit hindi palaging payapa ang dagat. Kapag nasisira ang kalikasan, ang puso ko'y sumusubok na ipaglaban ito. Sa bawat pagtapon ng basura sa tubig, ako'y nasasaktan. Sa bawat pag-aabuso sa yamang dagat, ako'y lumuluha. Ngunit kahit masaktan ako, hindi ko tinatalikuran ang aking tungkulin. Patuloy akong umiibig sa dagat, sa mga nilalang nito, at sa mga taong nagpapakita ng malasakit. Madalas akong umawit sa ilalim ng buwan habang hinihimas ng alon ang dalampasigan. Sa aking awit, naririnig ang kwento ng pag-ibig, lungkot, at pag-asa ng karagatan. Ang dagat ay buhay at ako ang puso nito.
Ako ang tinig ng alon sa ilalim ng kailanman at ang lambing ng tubig ng mga alon. Ako si Lidagat, ang diwata ng tubig, ang ina ng dagat, at tagapangalaga ng buhay sa ilalim nito habang buhay kong iniingatan ang karagatan ito sapagkat sa bawat patak ng tubig ay naroon ang aking kaluluwa. Hanggang may dagat, mananatili akong buhay sa inyong kwento at panaginip.